Mariing inalmahan ng Employers Confederation of the Philippines ang ngayoy isinusulong na one hundred fifty hanggang three hundred fifty pesos na dagdag sa daily minimum wage ng mga manggagawa. Sa panayam ng D Z R H kay E C O President Sergio Ortiz Luis Junior, sinabi niyang sixteen percent ng labor force ang makikinabang dito, ngunit mapeperwisyo naman ang eighty-four percent nito. Ang panawagan ni Ortiz Luis, ipaubaya na lamang ng Kongreso ang usapin ng aumento sa sahod sa mga regional wage board.
Yung sinasabi mong balansehin, binalanse na ng Regional Wage Board yan, respetuhin. Sila rin ang nagtayo riyan. Taon-taon ginagawa yan.
Mhm.
Eksperto yung mga yan.
Mhm.
Represented ang export, uh, ano, ang employers, represented ang workers, NEDA, D T I, taon-taon ginagawa lang. Tinatawag nila lahat ang dapat na magbigay sa kanila inputs.
Mhm.
Eh, hindi po pwede yung dalawang araw, tatlong araw ka pag-hearing.
Mhm.
Tapos eh, lala, lala, la, mas marunong ka pa sa mga ekonomista.
Samantala, sa hiwalay na panayam ng radyo natin nationwide, ipinaliwanag ni Ortiz Luis na kapag isinabatas ang dagdag sa daily minimum wage, maaari lamang itong magresulta sa pagtataas ng mga bilihin o pagbabawas ng mga employer sa kanilang mga tauhan.
Dadami ba ang huli ng fishermen dahil nagtaas kayo ng sweldo? Lalaki ba ang ani ng farmers kung nagtaas kayo ng sweldo? O, eh, yung mga nagtaas, sa ano, eh, eh, ang ginagawa kasi ng mga, mga enterprises, pagka tinaas mo, walang pakialam sa productivity, walang pakialam sa, sa ano mo, sa profit mo.
Mm.
Eh, di, dalawa lang pwede mong gawin. Ipatong mo sa presyo kung kaya ng merkado. Kung hindi na kaya ng merkado, magbawas ka ng tao. Yung ba gusto natin mangyari?
Dagdag pa ng Pangulo ng E C O P, sa five percent pa lamang na aumento sa sahod ay papalo na agad sa one point two percent ang itataas sa inflation. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.